Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na merong mga taong naninirahan sa ating planeta na sa sobrang kakaiba ay paniguradong hindi mo aakalaing totoo pala sila? Kaya mula sa lalaking unti-unting nagiging isang puno hanggang sa lalaking patuloy na lumalaki ang leeg, ay ito ang sampung pinakakakaibang individual na hindi mo paniniwalaang totoo pala. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten. Abul Bajandar. Alam mo ba na merong isang lalaking mula sa bansang Bangladesh na dahil sa kanyang kakaibang kondisyon ay tinagurian ng lalaking puno ng publiko? Ang lalaking ito ay si Abul Bahandar na sa loob raw ng kanyang tatlumpu't tatlong taong pamumuhay sa mundo ay hindi nakaramdam na normal siya sa paningin ng mga tao. Sa kadahilan ng meron siyang kakaibang kondisyon sa kanyang balat na nagdudulot ng tila ba pagtubo ng mga kahoy sa kanyang kamay, na naging dahilan para pandirihan siya ng mga taong nakakakita sa kanya. Human Papillomavirus ang tawag sa kondisyong kinakaharap ni Abul Bahandar na siyang may dahilan daw sa pagtubo ng mga kulugo sa kanyang pangangatawan, na sa sobrang kumapal raw ay tila ba nagmistula na itong mga kahoy na tumubo sa kanyang mga kamay. Number nine. Sediveri Liberata. Ang pagkakapanganak ni Bahaneza Liberata sa kanyang anak na pinangalanan niyang si Deveri ay siyang naging dahilan raw kung bakit sila naghiwalay ng kanyang asawa. Dulot na natakot ito sa kondisyon ng kanilang anak na agad nitong tinawag na demonyo. Sa kadahilan ng tila ba isa itong alien kung titignan lamang ang ulo nito na hindi maitatangging sadyang naiiba kumpara sa ibang mga tao. Hindi matukoy ni Bajaneze kung bakit naging ganito na lamang ang kondisyon ni Sidiveri, lalo pat normal naman ang mga una nilang anak ng kanyang asawa, na matapos siyang iwanan ay naging dahilan para kailanganing sustentuhan ng ama nito. Sa kasamang palad ay kakaunti lamang din ang naaawa kay Bajaneza sa kanilang bansa, kung kaya't madalas ay pinagtatawanan at kinukutya pa ng mga tao ang kondisyon ng kanyang anak. Hanggang ngayon ay hindi niya pa napapatignan sa espesyalista, kung kaya't wala pang nakakaalam kung bakit naging ganito na lamang ang kanyang itsura. Number eight. Prabhulal Prasanan. Si Prabhulal Prasanan ay sikat na social media influencer mula sa bansang India na talaga namang nagpahanga sa maraming mga tao dahil sa dami ng kanyang mga nagawa kahit na meron siyang kondisyon na talaga namang hindi iisiping kaaya-aya ng masa. At ito ay dahil sa merong pambihirang kondisyon si Prabhulal na nagdulot para ang walumpu Ng kanyang mukha ay tubuan at mabalot ng mga dambuhalang mga nunal. Nakalaunan ay naging kanser na raw. Nasa kasamaang palad ay siyang naging dahilan din sa kanyang maagang pagpanaw. Marami ang nalungkot matapos ang pagkamatay ni Prabhulal, lalo na't marami itong mga nagawang charity habang siya ay nabubuhay pa, na hindi maitatangging labis na nakatulong sa maraming mga tao, na ayon sa kanya ay posibleng kinukutya raw siya kung sakaling hindi siya nila kilala. Number seven. Yi Weikang. Hindi na bago sa ating kaalaman na maraming mga kondisyon na posibleng kaharapin ng isang tao ang nagsisimula sa kanilang mga kapanganakan. At ang isa na sa mga ito ay ang tinatawag na cleft palate o pagiging bingot, kung saan ang isa raw sa pinakapambihirang klase ng kondisyon na ito ay ang nakuha ni Yi Weikang, na pinanganak sa probinsya ng Hunan sa bansang China, kung saan ang kanyang kondisyon ay nagdulot na para magkaroon siya ng siwang sa dalawang panig ng kanyang muka, kung kaya't para bang may suot-suot na itong isang maskara. Ipinanganak taong two thousand nine, si Yi Weikang, na hanggang ngayon raw ay dala-dala pa rin ang bansag sa kanya ng mga tao na masked boy, dulot na ang kanyang kondisyon ay nagdudulot para akalain mong may dalawa siyang magkapatong na muka na hindi maitatangging labis na gugulat sa lahat ng taong makakakita. Number six. Galang Andika. Kung ang pag-uusapan lamang natin ay patungkol sa isang individual na mayroong dalawang muka, ay gusto kong makilala mo ang sanggol na ito na si Galang Andika, na ipinanganak noong two thousand eighteen sa bansang Indonesia. Sa kadahilanang ang ulo ng batang ito ay tila ba mayroong dalawang muka, na ayon sa mga espesyalista ay nadulot raw sa hindi tuluyang pagkakahiwalay nito sa kanyang dapat sanang magiging kambal. Sa kasamang palad ay hindi lamang muka, kundi pati na rin utak ang nadoble sa ulo ni Galang Andika. Nakakailanganin raw agad gawin para masiguradong mabubuhay ang bata. Pero dahil sa walang pera ang kanyang mga magulang at wala nang kahit na anong balita patungkol sa sinapit ni Andika, ay kasalukuyang misteryo pa rin sa isipan ng masa kung ano nga bang nangyari sa kanyang kaso at kung tuluyan nga bang nahiwalay ito sa dapat sanang kambal niya. Number five. Bablu Pashi. Hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na ang pagkakaroon ng kakaibang kondisyon ay kadalasang nagiging dahilan para maghirap din ang mga taong meron ito. Pero paano kung sa simula pa lamang ay mahirap na ang taong ipinanganak na may ganitong klase ng kondisyon? Ganito ang naging buhay ni Bablu Pashi, na kasalukuyang naninirahan sa syudad ng Mumbai sa bansang India, kung saan siya namumuhay bilang isang pulubi, kung saan kahit na mamalimos raw ay hindi niya halos magawa, dulot ng kanyang kondisyon, na madaling mapapansin na patungkol sa kamay niyang dambuhala.
Ayon sa mga espesyalistang nakakita ng retrato ni Bablu, ay maaaring hindi kumpletong gigantism raw ang pinagdaraanan ng lalaking ito, kung saan tanging isang kamay niya lamang ang naaapektuhan ng kondisyon na ito, na ayon naman sa kanila ay walang maidudulot na masama sa kalusugan ni Bablu. Number four. Bayzid Sikder. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na merong isang bagong panganak na sanggol na tila ba may edad ng lampas ilang dekada? Ang ganitong kakaibang pangyayari ay ang naranasan ni Bayzid Sikder noong siya ay pinanganak sa mundo, kung saan kahit na wala pa siya sa edad na lima ay tila ba lampas singkwenta na ang balat niya, dulot na lawlaw na ito at napupuno na ng wrinkles na hindi maitatangging dapat na makikita lamang sa mga matatanda. Mula sa bansang Bangladesh ang pamilya ni Bayzid na nagpapalipat-lipat raw ng ospital hanggang sa nakahanap ng posibleng lunas para sa kondisyon ng kanilang anak. Nasa kasamang palad ay imposible na raw nilang mahanap. Dulot na maaari mang mapatigil ng mga gamot ang patuloy na paglawlaw ng balat ni Bayzid ay wala raw magagawa ang mga ito para i-transform ang kanyang itsura na kagaya ng mga ordinaryong bata. Number three. Tessa Evan. Alam mo ba na mayroong isang batang babae mula sa bansang Ireland kung saan dahil sa kanyang kakaibang kondisyon ay namuhay siyang walang ilong? Ang batang babae na ito ay si Tessa Evans na ipinanganak na walang ilong sa gitna ng kanyang mukha at kondisyon na nagdudulot para maging malabo ang kanyang mga mata, na mabuti na lamang at agad napansin ng mga doktor na mabilis nilang naagapan, kung kaya't kahit nabibihira ay hindi ito naging dahilan para malagay ang kanyang buhay sa kapahamakan. Kasalukuyang sampung taong gulang na si Tessa, na balitang nakabitan na ng artificial nitong ilong na mas lalo raw nagbibigay sa kanya ng confidence na hindi maitatangging kakailanganin niya lalo na't malapit na siyang tumuntong sa edad ng pagdadalaga. Number two. Francisco Domingo Joaquim. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga kondisyon na meron ng mga tao ay siyang nagdudulot para maging kakaiba sila at maaaring malagay pa sa disgrasya. Pero maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na may ilang kondisyon na maaaring makatulong pa sa buhay ng isang taong meron ito? Ganito ang mapapatunayan kay Francisco Domingo Joaquim na kasalukuyang nakatira sa bansang Angola, kung saan siyang may hawak sa pagkakaroon ng pinakamalaking bunganga na ayon sa Guinness Book of World Record ay kaya na raw ibuka sa lapad na pitong pulgada. Kung kaya't madali lamang nitong napagkakasya rito kahit pa ang mga soft drinks na nasa lata.
Bago tayo magpatuloy sa una ng ating listahan ay gusto ko munang ipakilala sa iyo ang isa pang kakaibang individual na kasama sa nakuha ng retrato ni Francisco Domingo Joaquim, kung saan ang sanggol raw nito mula sa Africa ay ang kasalukuyang may pinakamaitim na posibleng maging balat sa lahat, na mas nakakatulong raw para pumukaw ang bilugan at makintab na mata nito na talaga namang umantig sa puso ng maraming mga tao. Number one. Wang Zishang. Ang huling individual natin sa listahang ito ay patungkol sa isang lalaki sa bansang China na may pangalan na Wang Zishang, kung saan ang kanyang kondisyon na lipoma ay naging dahilan para unti-unting tumubo ang taba sa kanyang leeg na talaga namang bumago sa kanyang itsura. Ang kondisyong ito ni Wang Zishang ay nagsimula noong pumunta siya sa mga doktor para ipatingin ang kanyang nangangalay at nananakit na leeg, na inakala niya noong una ay dahil sa kakabuhat niya lamang sa kanyang trabaho bilang isang construction worker. Pero kalaunan ay napag-alaman na isa pala itong tumor na sa kasamang palad ay wala siyang kahit na anong pera para mapagamot. Kung kaya't kasalukuyang unti-unting lumalaki ang leeg niya, na kalaunan ay maaari raw maging sanhi ng kanyang kamatayan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino na ang bawat individual ay merong kani-kanilang angking katangian na siyang nagdudulot para maiba sila sa ibang mga tao, pero ang kaibahan na ito ay kadalasang sanhi ng mga kakaibang kondisyon. Nasa kasamang palad ay nakakapagdulot pa ng peligro sa mga taong meron ito. Kaya para sa iyo, alin sa mga kondisyong ito ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.